K C P free agent na at Lakers ang posible na makakuha sa kanya. Dwight Howard makakabalik pa sa Lakers at Kyrie Irving gagawin ang ginawa ng Cavaliers noong twenty sixteen N B A Finals. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa. Pero bago yan mga tropa, baka pwede ka mag-subscribe sa aking channel para manalo kayo ng tropang basketball jersey. Maraming salamat mga tropa. Let's go! Kahit man nga po mga tropa may chance ang Dallas Mavericks na maging pinakaunang team na makabalik mula sa pagkakatalo ng zero three, ay maaga pa nga po para sila ay magdiwang dahil kakailanganin pa na nga po nilang manalo ng at least dalawa pang magkasunod na game bago nga po nila mapuwersa ang kanilang Game seven. Ngunit kahit na anong mangyari ay tatanggapin na rin naman nga po nila ito ng buong buo ngayong mas mahalaga para naman nga po sa kanilang team ngayon ang manalo sa kanilang mga laro. Sa ngayon nga po mga katropa ay hindi muna nga po nila iniisip ang kanilang Game seven since mas priority nga po nila ang manalo sa susunod nilang mga laban. Yes po mga tropa, laging do or die game na nga po ang mindset ngayon ng lahat ng mga players ng Dallas. At dahil gamit nga po nila ang ganitong klaseng taktika sa laro, ay natupad nga po ni Kyrie Irving ang kanyang sinabi noon sa isa sa mga fan ng Boston Celtics sa Game two na magkikita pa naman nga daw po sila sa Game five ng N B A Finals sa loob ng T D Garden. Kaya kung nagawa nga po nila iyan ngayon ay sigurado nga po na mauulit nga po nila ito sa kanilang susunod na laban. At maraming N B A analyst din nagsasabi na posible nga daw po na makabalik pa ang Dallas, lalo na may experience na nga daw po si Kyrie Irving sa ganitong sitwasyon, kagaya na lamang ng N B A Finals noong twenty sixteen sa Cavaliers. Anong masasabi nyo dito mga tropa? Makakabalik pa kaya ang Dallas sa series na ito? Pakikomento naman sa ating comment section. Habang dito naman tayo mga tropa sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posible na ngang makuha ng Los Angeles Lakers si K C P sa free agency market. Matapos nga pong mabigo ang Denver Nuggets mga tropa na depensahan ang kanilang championship title ngayong season, ay nagkakaproblema naman nga po sila ngayon sa kanilang roster ngayong off-season sa kadahilanan na maraming ang players sa kanilang roster ang magiging free agent na ngayong off-season. Isa nga dito ay si K C P na magkakaroon na lamang na nga po ng player option ang kanilang key player na si Kentavious Caldwell-Pope. At base nga sa pinakahuling nilabas na balita ng isang insider, inaasahan na hindi niya nga po ito kukunin dahil mas gusto nga ni Kentavious Caldwell-Pope na makakuha ng mas malaking kontrata. Ang kaso mga tropa, since lampas na sila sa cap space na inilaan ng N B A, hindi nga po nila kakayanin pa na bigyan pa ng hinihingi nitong contract extension. Ibig sabihin po ay magiging isa na itong ganap na free agent si K C P simula July. At kapag nangyari po yan ay nakaabang na nga agad ang Los Angeles Lakers dito kay K C P na nagsisisi na din sa pag-trade nila dito noong papunta sa Washington Wizards para makuha itong nila si Westbrook. Ayon nga sa isang source ng E S P N, gusto nga po ng Lakers na ibalik si Kentavious Caldwell-Pope sa kanilang roster, kung saan plano nga nila itong gamitin bilang pamalit kay Rui Hachimura na binabalakan rin naman nga po nilang i-trade na upang magkaroon sila ng mas malaking cap space ngayong off-season. Isa pa ay malaking tulong din talaga ito si K C P sa team ng Los Angeles Lakers dahil sa isa ito sa mga legit shooter ngayon sa N B A. Anong masasabi nyo dito mga tropa? Dapat bang kunin ulit ng Lakers itong si K C P? Paki-komento naman sa ating comment section.